Di yung Yumibet mo. Yung pakete. Yung pakete. Ayan. Kasi nakakatuwa naman talaga. Yung kanyang itlog puting-puti. <laughs> Ang ganda ng tingin niya. Hello. So, tahimik po siya habang nakalimlim sa kanyang itlog. So, ang ganda. Ang bilis lumaki. So, dati-rati, maliit lang po yan. Hindi pa ganyan kalaki. At hindi pa po siya nangingitlog. Pero ngayon po, ayan. Um, dahil sa Grand Yumibet, nangitlog na po siya. Ayan, nakakatuwa naman si Grand Yumibet.